So ayan nga pala guys, welcome na naman sa aking YouTube channel. And for today's video, papakainin pala natin yung mga bully natin. Ayan. Ayan. Bale, nandito pala ako sa kennel. Ayan. Pakita ko sa inyo sila guys. Bale, ayan nga guys, nandito na sila. Bale, nilabas ko pala sila. Ayan. Kasi kailangan daw kasi ilabas sila para hindi sila magkasakit. Ayan. Wala pa kasi silang pangalan eh. Guys. Ayan. Ayan si Jiggle. Jiggle! Jiggle. Galit na galit ka. Ha? Ito pala si Wiggle, oh. Yan si Wiggle. Yan sila guys. Bale, tingnan naman natin to isa. Yan guys, bale ito pala. Nalinisan ko na pala sila. Yan. Nabubulol pa ako. Yan. Ayan pala sila guys. Hello! Jelly! Yan si Jelly guys ito. Jelly. Si Ginny. Ayan. Si Ambu. Ambu. Ito pala guys, si Scar. Scar! Pogi naman ni Scar. Pogi ni Scar. Hehe. Taba pa. Ito si Heads, oh. Heads! Eesh! So yun guys, punta tayo sa ano. Punta na tayo dito sa kabila. Yun guys, nandito tayo sa ating ano, bodega. Ayan. Ayan, malinaw na. Sheesh, ubos na pala. Ayan guys, lagyan muna natin sila ng laman. Lagyan pala natin to ng laman. Ayan.
Natakloban yung takalan. <laughs> Nag-aantay kayo? Ha? <laughs> Nag-aantay kayo? Ha? <laughs> Sheesh! Mamaya. <laughs> Yung isa pala guys, yung nasa gitna pala guys, yan. Manang-mana kay Heads yan. Ito naman, ito nasa tabi. Sa right side. Kay Jenny naman yan. Ito isa, ewan ko to. Pero palagay ko kay ano yan, kay Jenny kasi makulit si Jenny. Malikot ba? Wiggle! Wiggle! Yee! Bale dun nga pala guys sa tatlong maliliit sa puppy. Bale tig-isa't kalahati pala sila.
Kasi para daw sila lumapad. Sabi daw ng isang kasama ko. Totoo ba? You and I cannot hide. Love is inside. Want to let you see that I always walk along. Now that you're here with me, I see things that I can do. Slowly our yesterday has started to unfold. At ito nga pala guys, ayan, ibigay na natin yung dog food sa kanila. Ayan. Huwag kang tatakas. Hirap talaga mag-vlog pag solo. Walang cameraman. Sheesh! Wait lang, wait lang. Yan pala guys, bale ito. Basahin pala natin yung kanilang pagkain. Ayan. Bale, tubigan pala natin yan. Maghintay muna tayo ng ilang segundo bago natin ibigay sa kanila. Kasi papalambutin pa natin yan eh. Wait lang. Let's go. Paingayan ka ha.
Ambo. Car. Kalat-kalat mo kumain kasi. Ito nga pala guys, oh. Sa mga nakakilala kay Heads. Ayan. Ito pala si Heads. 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 Pala siya guys, oh. Dati nung kinakarga ko to, feeling ko kakagatin ako eh. Jelly. Jelly. Eh. <laughs> Ito nga pala guys, yan. Bigyan na natin sa kanila. Ayan. Less tapon ng pagkain. Galing ah. Nangangagaw ka pa. Nangangagaw ka pa. Nangangagaw ka pa. Ano mga agaw dyan? Ay! Ay! Yes. Ayan nga pala guys. Ayan. Ano, gusto mo? Solo ka na lang dyan? Ha? Solo ka na lang dyan? <laughs> So ayun nga pala guys, kakatapos lang natin maglinis, ayan, magpakain. Ayan, nag-start ako 4 PM hanggang ano oras na ngayon? 7 PM, 4 to 7 PM ako na gumagawa dito. Tsaka sa umaga naman, 7 to 11. Yun lang yung trabaho ko. Yun nga pala guys, huwag nyo nga pala kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at saka sa Facebook. Pa-follow na lang po guys, salamat po.